Sobrang sulit sa laki at sa sarap na fried chicken with Java rice at unlimited gravy pa ang ating naispatan dito sa Tondo. Napasok sa bulsa at tiyak magugustuhan ng madla. Ito nga yung Chicken Corner na naispatan natin sa Kagitingan Street, Corner Matiisin, Tondo, Manila, na open ng Monday to Friday from two P M to nine P M or until supplies last. Na hindi bababa sa thirty kilos lang naman ng manok ang napapaubos araw-araw. At talaga namang dinarayo at binabalik-balikan ngayon dito. Paano ba naman kasi for as low as forty-nine pesos ay meron ka ng chicken leg with Java rice at naka-unlimited gravy pa para sa mga dine-in customers. Meron pa silang chicken popcorn at chicken neck. Meron ding thigh, wings, pecho at ang grabe sa laki na chicken leg quarter na in-order namin for only eighty-nine pesos. Tara na mga tol at wag na nating patagalin pa, itry na natin itong kanilang pangmalakasang fried chicken. Ayan o, first bite. Mm. Sarap nga. Mm. Mm. Ay, Memay! Mm. Try natin sa rice. Sarap talaga. Oh. Cheers! Ang sarap talaga, promise. Overall, talaga namang nasarapan at nagustuhan ko yung fried chicken nila rito. Ang crispy ng balat at sobrang malasa at juicy ng laman ng manok. Hindi makapal ang harina at lasang-lasa yung masarap na pagkakamarinate sa chicken. At ang maganda pa rito ay hindi basta-basta lang isinasalang ang mga ipiprito dahil may tamang init at nakatimer pa pag nagluluto sila ng manok. Kaya napapanatili nilang crispy and tender ang kanilang fried chicken. Isipin mo, eighty-nine pesos lang itong malaking chicken leg quarter na quality yung lasa, may masarap pang Java rice at naka-unlimited gravy pa na panalong panalo talaga. Bihira lang na ganito yung kalidad sa sobrang abot kayang halaga. Kaya i-follow nyo lang ang kanilang Facebook page, Chicken Corner, at mag-message for orders and inquiries. At dahil dyan, itong Chicken Corner ay talaga namang goods na goods.